Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po, at kagaya po nung madalas kong naririnig sa akin, na shout out po. Gusto ko pong batiin din lahat po nitong mga congressman or mga politikong mga kawatan, magkamatay na lang kayong lahat. Ayan. So, ito na po yung seryosong usapan po ito. Sa totoo lang po, napakalaki ng problema ko. At nakikiramdam lang po kasi ako dahil nga sa totoo lang po ay nakakahiya po bilang isang lalaki. Yun po bang magbigay sa inyo or magsabi sa inyo ng problema ko. Sa totoo lang po, noon po mga nakaraang araw ay gustong-gusto ko na pong isumbong sa inyo itong problema kong ito at baka po makatulong po kayo doon po sa mga advice ninyo ay i-welcome ko po lahat ng mga inyong mga advice. At hinahayaan ko lang po muna hanggang sa dumating na po sa punto na talaga namang hindi ko na kaya na sarilinin pa itong aking problemang ito. Ito po ang totoo, mga kaibigan. Aaminin ko na po sa inyo na noong mga nakaraang araw ay mayroon po akong masasabi nating marami-rami na rin. Nasa siguro mga nasa 50 or 50 po, 50 na masugid kong mga manliligaw. So ngayon po, okay lang po yun. Dahil para sa akin naman ay yung naman pong panliligaw ay normal po yan sa isang tao na nakakaramdam ng iyong pagmamahal sa iyong kapwa. At sabi ko nga po ay hinahayaan ko lang po sila na manligaw sa akin. Ngayon po mga kababayan, ay habang pagkagising ko ng umaga, parami po ng parami yung bilang ng manliligaw ko. At dahil po dyan parang naaalarma na ako. At Hindi lamang po yung 50. Sabi ko nga po, napakarami pong naidagdag. At umabot na po sila sa oras pong ito na nagsasalita ako ngayon, nasa 999 na po yung mga masugid kong manliligaw. At ang isa po doon ay pinagbantaan na ako na kapag daw hindi ko sinagot or hindi ko siya pinatulan, ay papatayin daw po niya ako. Aba ay ako naman, ay talaga namang hindi ko po pwedeng palampasin ito. Papalagan ko na ito. Hindi ko na kayang tiisin yung mga panliligaw nila sa akin, nakakaistorbo na nga sila. Pero humantong pa sa pagbabanta na ako raw ay papatayin. At dahil dito, isinusumbong ko na sa inyo mga subscribers ko at sinasabi ko na rin sa inyo na itong ganitong pagkakataong ito, na ganitong usaping ito, na buhay ko na nakataya dito, ay papalagan ko na ito. Kaya naman mga kababayan, kagabi lang ay nakipag-usap ako sa aking kaibigan na nasa Amerika. Na ang sinasabi ko rito sa kanya ay kung pwedeng makipag-usap siya sa FBI. Ano po ba yung FBI? Yan po yung Federal Bureau of Investigation ng United States of America. Dahil po dito, sobrang takot na takot po ako. Dahil sa 999 ngayon na manliligaw ko, isa nga doon ang nagbabanta sa buhay ko. Mga kaibigan, kung papayagan ko ito na hindi ko irereklamo sa lahat ng ahensya ng gobyerno ng United States of America, ay maaaring magtagumpay itong nagbabanta sa akin na ako raw ay papatayin. At isasama pa raw nila niya na patayin niya itong aking alagang pusa at aso. Yun po ang hindi ko na kayang tiisin. Ito po ay pinapalagan ko. Pumapalag na ako. Ayan. Dahil sa usaping ito. Dahil natatakot na ako sa buhay ko. Unang-una mga kababayan, Ano bang magagawa nitong aking mga bodyguards na naglipa na kahit saan kasumuling, nandito yung mga bodyguard ko, kaliwat kanan ng bodyguard ko, pero hindi pa rin ako nakakasiguro na baka makalusot itong kinontrata nitong aking manliligaw na ako ay kanyang papatayin. So mga kaibigan, kaya ko po sinusumbong ito sa inyo para po magkaroon kayo ng alam, magkaroon kayo ng idea kung sino man ang papatay sa akin. Isa po rito sa aking manliligaw sa 999. Isa po dyan ang talagang masugid kong manliligaw na hindi niya kayang tanggapin daw kung sakasakali at siya'y aking bibiguin o siya'y aking babastidin. Kawawa naman na mga kababayan, kung papayagan ko ito at hindi ko papalagan ang mga bantang ito, papaano naman yung 998 na mga manliligaw ko? Kung sakasakalit na itong isang manliligaw kong ito ay magtagumpay at ako'y kanyang patayin, kawawa naman po yung manliligaw kong 998. Yun po ang aking labis na pinag-aalala sa aking buhay dahil ewan ko, hindi ko na alam ang aking gagawin. At ngayon nangangati na ang aking kabilang pisngi at gusto ko nang suminghot. Dahil nga hindi ko alam kung papaano ko i-handle ang problemang ito. Kaya nga mga kababayan, kanina pa paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na sa pagkakataong ito ay papalagan ko na! Papalagan ko na! Mga kaibigan, kagaya po ng sinabi ko, ano na lang ang damdamin nung 998 na natira kung ako ay mapapatay nitong nag-iisang masugid kong manliligaw. Kaya wala na po akong magawa. Ayaw ko man pong sabihin sa inyo dahil alam ko naman po sa aking sarili na bilang isang lalaki ay nakakahiya na maglantad dito ng problema, lalo na kung usaping pag-ibig. Kaya nga po mga kababayan, ay Matiisin po kasi ako. Kaya ng mga nakaraang araw na mga 50 lang yan, 50 lang po yan na manliligaw ko, hinahayaan ko lang po sila. Pero ngayon po ay pwede ko pa naman po sanang hayaan itong 999 na manliligaw ko. Kaya lang po, dito ko na po papalagan dahil nga po isa sa kanila ay pinagbabantaan ang buhay ko. Kaya nga mga kaibigan, ay sa lahat po ng mga subscribers ko, ngayon pa lang po na mga manonood dito, bago pa lamang po ako mapatay nitong isang manliligaw kong hunghang, pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, mag-subscribe na po kayo para sa ganon, bago ako mamatay, ay suswertihin kayo. Dahil po ang channel na ito, sinasabi ko, hindi lamang po kayo gaganda, hindi lamang po kayo gugwapo, tatalino pa kayo, suswertihin pa kayo pag kayo po ay nakapag-subscribe dito sa channel ko. At hindi lang po yan. Kapag ka na-reach na po natin yung 100,000 subscribers, na kung saan ay kakaunti na lang po. Kaunting-kaunti na lang po ang idadagdag natin at marireach na po natin yung 100K subscribers. At doon po ay mauumpisahan na po natin yung ating irarapol na 500,000 prize. At hindi lamang po yan, kasunod na po dyan yung 1 million, yung 1.5 million, 2 million, at saka yung pong halaga ng kamuting dilaw na 3.6 million. At bago po ako mapatay nitong aking masugid na manliligaw na ito, gusto ko po sanang may pamigay sa inyo. Or gusto ko po sanang makita na may manalo man lang doon sa ating gagawing raffle draw. Kaya kayong mga nanonood dito, pindutin nyo na ang subscribe, pindutin nyo na yung all, pindutin nyo na yung notification bell. Ayan po. Kapag ka hindi nyo pinindot ang subscribe na pinanood nyo ang video ito, maniwala kayo sa akin, mumultuhin ko kayo pag ako ay napatay nitong masugid kong manliligaw.
Ewan ko. Hindi ko na po maintindihan at sobrang nervyos ko po sa totoo lang. Actually, nanginginig-ginig na po ako. Dahil sobra po yung pagkagusto nitong aking manliligaw na ito. Ang problema nito kay mga kababayan, kung aking ngayon sasagutin itong manliligaw kung nagbabanta sa akin, hindi ko naman masikmura, mga kaibigan. Dahil itong manliligaw kong ito na nagbabanta sa akin ay mukhang karang-karangan. Hindi lamang po mukhang karang-karangan. Napakalaki pa po ng butod. At yung pong kanyang mga balat sa pisngi ay kuri-kurinot na. Na kung saan, mga kababayan, kung aking iisipin at iimaginin, maging yung baba nito ay para ng tiniklop na balat ng ampalaya. Kaya mga kaibigan, mas gugustuhin ko na na gawin na niya yung gusto niyang gawin sa akin. Hahayaan ko na yung kanyang gusto nga, yung planong gawin sa akin. Subalit gagawa rin ako ng paraan, mga kaibigan, na para maprotektahan ang aking buhay na hindi mapatay nitong mukhang karang-karangan. Kaya mga kaibigan, lahat po ng mga ahensya ng tagapagpatupad ng batas sa Amerika ay akin na pong tinawagan. At isa na nga po dyan yung Federal Bureau of Investigation. Mga kaibigan, papalagan ko na ito. Hindi ko na kayang palampasin ang pagbabantang ito. Hinding-hindi na. Hinding-hindi na. Ay, naku, <laughs> akala ko naman nandito na sa tabi ko. <laughs> Ay, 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 ay. Ayan. At hanggang doon lamang po ang aking pagsusumbong sa inyo. Sana po maintindihan ninyo na talagang yung takot ko ay hindi matatawaran. Pero bago po yung takot na yan, ay kailangan na po nating ibahin ang ating usapan. Ayan.
So muli po, magandang magandang gabi po sa inyong lahat ng mga subscribers ko. At ganoon din po sa mga viewers ko, magandang magandang gabi po. Maraming salamat po pala doon sa mga nag-subscribe at hayaan po ninyo. Dahil po sa nakapag-subscribe kayo, ay screenshot nyo lamang po yung inyong subscribe at ipadala nyo po doon sa messenger ng Tarek Hasan Mirza para masama na po kayo doon sa mga pangalan ng ating bubunuting raffle. Ayan. So, napanood naman po natin lahat yung hearing dyan sa Kongreso na kung saan ay aking natandaan na talagang tumatak po na yung sinabi ni VP Sara na tinutulungan ko lang kayo kasi mga wala kayong alam sa batas. Napakasakit po nun dito sa mga congressman na ulol na ito. Imaginin mo, sinabihan ni VP Sara ng gano'n. Kung ako dito sa mga ito, magpapakamatay ako. Magpapakamatay ako. Napakasakit nung sabihan ka na tinutulungan ko lang kayo. Kasi yung mga ginagawa ninyo ay nakakahiya sa taong bayan. Yan ang eksaktong sinabi ni VP Sara. Dito sa mga ulol na mga nag-iimbestiga dyan. So ano po, di nakita na natin. At hindi ko na po pakakahabaan itong aking topic tungkol dyan sa hearing na yan. Dahil alam ko naman po na nakatutok kayo dyan. At doon din po sa... Siya nga po pala, kung ako man po ay magla-live ng ganyan at tinututukan ko po yung mga importanteng bagay, yan po ay gusto ko lamang pong ipaabot sa inyo. Or gusto ko lang din po makatulong sa inyo na para magkaroon po kayo ng kaalaman din doon sa mga hindi nyo pa nalalaman. Yan po ang purpose ko kung bakit inilalive ko po yung mga yan. Kaya yan din po ay pagka nakita nyo na po yan, panoorin nyo na rin po para sa ganun ay pare-pareho po tayong mayroong alam. <clears throat> Hindi ko po muna tatalakayin dito yung part 3. At nananatili pa po tayong part 2 doon sa Sa ituturo ko sa inyo kung papaanong pumatay nang hindi gumagamit ng baril o anumang sandata. Kasi nga po, 7 Biyernes nyo po matatapos yon. So pagkatapos po noon, mayroon pa pong kasunod yan na ituturo ko na gagawin ninyo. At sana po masundan ninyo yan para kahit pa paano, diyan sa kaalamang yan ay may pamana ako sa inyo. Bagamat, siya nga po pala, nakausap ko na po yung immediate agent noong lupa diyan sa Carmen, North Cotabato. Nakausap ko na po kahapon. At siyempre nagtatanong-tanong po ako kung ano ba ang sitwasyon, ano ba ang kalagayan ng lugar na yan. Ay base po doon sa aking kausap, ay mukhang okay naman po. Ngayon, ay sabi ko nga po, baka as soon as possible, baka po lilipad ako papunta po diyan sa Mindanao, diyan po sa Carmen, at titingnan ko personal yung lupa na yun na 47 hectares na yan. Kasi nga po sabi ko, ay itutuloy ko lang po kung ano po yung nabitawan ko salita dati. So tingnan pa rin po natin kung makakatawad po tayo doon sa kanilang presyo na 400,000 per hectares. At yan po ay kung 400,000 per hectares ay 47 po yan. So 47 na 400,000. At kung inyo pong kukumpyutin, akala lang ninyo malaki yun, pero kung kukumpyutin po ninyo ay 40 pesos lang per square meter. So, mura na po yon. At mukhang okay naman yung mga tanong ko, mukhang pumasa naman yung mga pagtatanong-tanong ko. At yun po pala ay napag-alaman ko na maisan lang daw po pala yun, maisan. So I don't think, ay ewan ko kung merong mag-i-interest doon ng mga subscribers ko na lumipat doon. Kasi ang talagang plano ko po dyan ay sari-sari po sanang dapat na itanim kung sakali man. At sabi ko nga, di ba, kung malayo sa dagat, adi magtanim. Ganun po, magtanim ng cotton or sugar cane or ano mang mga kailangan pag or yung ano, kung ano man po yung pwedeng pagkakitaan. At ang plano ko po dyan, isi-circle po natin iyang 47 hectares na yan. At kung may mga subscriber po tayo dyan na mga Muslim din, magbibigay po tayo ng isang lugar po sa kanila.
At kasi ang gusto ko po kasi rito, maihiwalay sila. Hindi dapat kasi na pagsamahin itong mga Kristiyano at saka ang Muslim. Hindi po dahil sa mag-aaway-away sila. Kasi ito pong mga kapatid nating mga Muslim, mababait po ito. Sabi ko nga po, napakatagal ko pong nakasama yung mga kapatid nating Muslim. At katunayan po, ilang taon ko rin po na kasama yan. Basta matagal po nakasama ko puro Muslim. At alam ko po mababait itong mga ito. Kaya ko lang po gustong ihiwalay sila dahil nga po doon sa kailangan nating irespeto kung ano po yung kanilang paniniwala na hindi sila kakain ng baboy. Yun po. Ayoko po magkaroon ng debatihan diyan. Kaya po ihiwalay natin. Yun po ang plano ko. At ang sabi po, nag-iisa lang daw po yung kwan eh. Wala naman ba daw tanim-tanim yun na iba? Kundi seasonal lang daw po na mais lang nga daw po ang tanim. Ayawan natin, hindi ko alam kung sabi ko nga po noong nakaraan sa inyo, titingnan po natin at ipapatest po natin yung mismong lupa sa isang engineer ng kung anong tawag doon. Yung nagtitesting po ng lupa, yung soil, kung ano po ang bagay na itanim. So kung okay po na taniman natin ng sugarcane, ay di taniman natin. So 47 hectares po yan, aba ay napakalaking pera po yan. In 1 year time, in or up to 2 years time, umaani na po kayo ng produkto diyan sa lupa na yan, kung sakali. Kaya po gusto ko pong makita yan sa lalong madaling panahon at lilipad po ako diyan sa parte Mindanao at makita ko po yan kung ano po ba talaga ang kondisyon ng lupa. Anyway, muli po sinasabi ko sa inyo, yan pong aking bibilhing lupa na yan, automatic po nasa inyo na lahat. Sa inyo na po yan. Wala po akong magiging pangalan diyan. Maging yung ani, lahat po ng ani diyan, hindi po ako kukuha diyan ni centavos. Pero lahat po yan. Lahat po ng equipment, lahat po ng magiging binhi diyan, sige. Tawag dito, gagastusan ko muna sa una. Pero siyempre, pagka umaani na yan, aba ay mag-save na tayo or mag-save na kayo ng para magiging binhi sa susunod na taniman. Yun po ang ibig ko sabihin. Pero sa simula, lahat po yung gagastusan ko. Maging yung traktora po. Ay bibili po tayo ng sariling traktora para dyan. At yan po ay sa inyo po rin yan. Sa inyo po yan. Kayo po lahat ang makikinabang ng aning yan.
So, yun po ang plano ko. Kaya nga, sabi ko, pero <clears throat> no nagsabi po ako nung nakaraan na mag-comment kayo dyan kung sino-sino po yung mga nandyan sa Mindanao, parte po ng Mindanao, sa lalo na po dyan sa Carmen. At kung mag-comment po kayo dyan kung sino po ang may gusto na doon malipat. At sabi ko nga po, wala po kayong alalahanin sa bahay. Dahil magbi-build up po tayo ng bahay ninyo dyan. At gawin po natin may sarili-sarili kayo dyan. So paikutan po natin ang bahay ninyo yung buong lupa na yan. Tapos sama-sama po kayo, tulong-tulong po kayo magtatanim kung ano po yung dapat itanim. Pero sinasabi po, seasonal lang daw po yung mais eh. So yun po kasi ang iniisip ko talagang tubo. Kasi diyan po talaga kikita sa tubo. Yun po ang plano ko. Basta ang tandaan po ninyo, sa inyo po yan. Yung ani po na yan, hindi po ako kukuha ni centavos. Yan po yan. Eh, comment nyo po kung ilan po kayong mga subscriber ko sa Mindanao. Kasi meron ako naiisip ngayon eh. By province na lang. Kaya, kasi, kung by province, dapat mayroon tayong at least 2,000 subscribers bawat province. Di po ba? Kasi, wala naman gagastusan natin tapos yan lang naman. Sino ang titira doon sa ating bibilhin? Siya nga po pala, doon sa nagtatanong kung saan daw ba sa Mindanao. Ay, ikaw naman. Yun po ang problema. Nang hindi nyo pinapanood ng buo yung video, kaya wala kayong nalalaman. Hindi po ba't paulit-ulit ko sinasabi na Carmen, North Cotabato? Kaya ko po sinabi yan, eksaktong Carmen, North Cotabato, para po kayo ang magsabi dyan kung ano po ang kondisyon ng lupa dyan. At kung ano po ang kondisyon ng peace and order dyan, kung magulo ba o hindi. Tapos magtatanong ka kung saan sa Mindanao. Ade isa kang ulol. Di ba? Ang pan lang yan, napakasimple lang eh, di ba? Ibig sabihin, malasado ka. Kung ikaw ay subscriber ko, pero wala po akong subscriber na tanga eh. Alam ko po ang subscriber ko matatalino. Pero baka siguro ito hindi pa nakapag-subscribe ito kaya bubo pa. Yun po eh. Ba't ka magtatanong kung saan sa Mindanao? Ay sinabi ko na nga na Carmen, North Cotabato. Tapos magtatanong ka kung saan sa Mindanao. Ay di isa kang ungas. Yun po yung sinasabi ko na gustong-gustong sumali. Pero sabi ko nga eh, ang susi ng inyong pagiging matalino, tapusin ang video.
Kagaya niya, wala kang alam. Kasi nga hindi mo tinatapos yung dinadaldal ko rito. Di ba? O yan. Sige, hayaan na natin yan. Alam ko hindi ko subscriber to. Kaya ikaw, kung ikaw ay hindi ko subscriber, mag-subscribe ka na para maging matalino ka. So, ano pa po ba ang yun lang po ang aking masasabi. At doon po sa mga tinuturuan ko na kung papaano ang pumatay ng hindi gumagamit ng baril. Ituloy niyo po yan, yung gusto pong tumuloy. At sinabi ko naman po yan, yan po yung parto na dapat ninyong panoorin. Hanggat hindi niyo po napapanood ay walang mangyayari sa inyo. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers, followers na may mga problema sa buhay, may mga sakit. Panginoon, ngayon din po ay pagalingin mo sila upang sa ganon ay makapaglingkod sa iyo, sa inyo, sa iyong banal na pangalan. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi kong sinasabi rito pagkatapos ko magdaldal? Mahal na mahal ko po kayong lahat.